Hi guys! Welcome back po sa aking channel. Panibagong tutorial naman po ang aking isi-share po sa inyo ngayon guys. Ayan. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon guys, ayan kung paano gumawa ng background sa ating mga nasa likuran, kung paano baguhin, kung paano lagyan ng ibang ano yan, parang na, na, parang nasa ano ka, nasa studio live, studio live ganyan, yung nasa ibang bansa yung background mo, yung nasa White White House, yung nasa Twin Tower man yan, katulad nyo guys, oh, White House ganyan, oh, yan. Sa ayan, Twin Tower yan, oh. Ayan. Yan ang aking ituturo po sa inyo ngayon guys. Kaya kung bago ka pa lang po sa aking channel, huwag mo naman pong kalimutang i-subscribe at pindutin na rin po ang notification bell para lagi kang updated sa aking video na i-upload. Yan, kung saan natin gagawin guys yan, syempre sa CapCut. Kung wala ka pang CapCut, ay i-download mo na. Kasi maraming benefits dyan, marami kang matututunan, at kung kakalukitin mo lang, ay marami kang madidiscover tungkol sa editing sa CapCut. Ayan guys, bago lahat yan, proceed muna tayo. Ayan guys, pag bago tayo pumunta sa CapCut, punta muna po tayo sa ating Google Chrome. Diyan po kayo magda-download ng gusto nyong gawing background. Mga video man yan o image. Ayan, dito po kayo sa Google Chrome, i-type nyo lang po yung Studio Live. Ayan, Studio Live Streaming. Ayan. Then, kiklik po nyo yung image. Ayan, pipili na po kayo dyan guys, iba't ibang klaseng Studio Live Studio yan. Ayan, basta po ang pipiliin po ninyo ay yung sixteen by nine, yung pang YouTube mismo, pang long form video. Hindi siya pwedeng pang F B Reels o short video. Pang Instagram hindi siya pwede. Pang long form video naka ano, sixteen by nine. Ayan, diyan lang po kayo pipili. Kung gusto nyo pumili ng White House na image, ta-type nyo lang po dyan. O kaya yung Twin Tower o anong gusto nyo ilagay ng background sa inyong mga video, ay dyan kayo kukuha sa Google Chrome. Then exit tayo guys, kasi may na-download na tayo kanina. Proceed po tayo sa CapCut. Ayan.
Nasa CapCut na tayo guys. New project lang po tayo. Dapat po may nakahanda na kayong video na ilalagay na lalagyan nyo ng ano, background. Ayan. Ito na lang yung aking gagamitin guys. Ayan.
Hi guys!
Yan na lang yung ating lalagyan ng background. Tapos dito guys, puputulin, puputulin lang po natin tong video natin dito kung ilang ano seconds yang.
Hi guys! Welcome back again to my channel.
Ayan.
Panibagong tutorial na naman po ang aking isi-share po sa inyo guys at ituturo.
Ayan, puputulin lang po natin dito guys, dito banda. Mga, ayan, pwede na siguro yan mga ano, mga eight seconds siguro pwede na guys. Ayan, click, putol lang po natin dyan. Then, delete. Ayan, parang di ba dyan guys, nandyan na tayo sa ating video na papalitan ng background. Ayan, i-click lang po natin yung video. Pupunta lang po kayo dito sa cut out. Tatlo po ang nandyan. Mayroong chroma key, may customize at remove background. Itong chroma key, dapat ano, naka green screen, eh wala naman tayong green screen kaya hindi natin gagamitin yan. Kaya yung, di ba may mga green screen na naka ano, yung kortina na green, pwede na po yun. Pwede nang alisin, pwede nang gamitin yun. Dahil hindi naman natin gagamitin yan, ay dito tayo pupunta sa remove background. Yan, yung customize, yung binabrush, yung buburahin mo yung ano, yung gusto mong burahin na background. Dito sa remove background ay burado lahat yan. Click remove background. Ayan. I-check lang natin. Ayan. Hintayin lang po natin mag one hundred percent. Ayan. Napakarami talagang matututunan dito sa CapCut kung talagang ano nyo lang guys. Napakasimple at napakadali. Then check lang natin guys. Ayan, na-remove background. Wala na po siyang background, no?
Hi guys! Welcome back again to my channel.
Oh.
Panibagong tutorial na naman po ang aking isi-share po sa inyo guys at ituturo.
Ayan guys, dito sa dulo guys, maglalagay na tayo ng background. Hindi muna tayo maglalagay. Eh, may nasa dulo dito yung plus, yung kulay white. Plus lang. Then, pupunta tayo dun sa ating gustong ilagay na background. Dito tayo, dito tayo sa photos, kung na-download natin kanina. Then, ito yung Studio Live. Yan. Yan, i-add lang po natin guys. Yan, di ba nandiyan na yan sa dulo? Ayan, oh. Meron na siya.
Itong picture, itong ano natin, video na nauna, ang gagawin lang natin dyan guys ay, yan, click lang natin. Hanapin natin yung overlay. Ayan. Yung overlay, ito na po. Overlay po natin. Hindi napunta siya sa ilalim guys, di ba? Ayan. Ayan, meron na siyang background sa likod. Maiksi po, di ba guys? Ipapantay lang po natin ito sa video na ating ginawa. Click lang natin yung picture na Studio Live. Ayan, ihilahin lang natin papunta doon. Yan. Yan, nahila natin, pantay na. Din kung makikita po ninyo, ayan. Maliit siya, hilahin lang natin ng dalawang kamay para pumantay doon sa likuran. Ayan, di ba guys? O, nasa studio, ano na ako, parang nasa, ano na, yung likuran ko. Ayan, play natin guys.
Hi guys! Welcome back again to my channel.
O, di ba?
Panibagong tutorial na naman po ang aking isi-share po sa inyo guys at ituturo.
Ayun. Ganun lang guys, napakadali palitan ng ating mga background sa likuran natin, banda. Ganun lang kasimple, napakadali. Ayan guys, kung nagustuhan po niyo ang aking tutorial, ay huwag naman pong kalimutan mag-comment down below. Pa-like and share naman po at huwag naman pong kalimutan suportahan ang aking YouTube channel, Bong T V Vlogs po. Ayan. So guys, hanggang dito na lang po ang aking tutorial. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. And see you. God bless.